Wow. Sobrang ganda ng lugar. And makikita nyo po ang lawak. And sa daming vlogger pero hindi po nila nakikita 'tong lugar na 'to. 'Yan po. 'Yan po sobrang layo. Sa dami ng vlogger pero hindi nila alam ang ganda ng aming lugar. So. paula na naman kasi umaambon pero sobrang ganda tingnan kahit kahit i-zoom mo kahit ma kahit malayo sobrang ganda po yan. po yung mountain namin dito kaso nasunugan ayan, po kaya yan ayan po nakikita nyo naman yung bundok namin kaso nasunugan na po yan yan And ayun. Sobrang layo po ng ibang bundok pero sobrang ganda and sobrang ganda po talaga yung view. Hindi niyo po kasi nakikita. And dami pong vlogger nagpa-vlog pero hindi nila alam yung ganda ng aming lugar dito. Ayun. Ayun yung tulay. And, yan yung sobrang ganda. Sobrang lawak dito tapos yung kabuhay ng mga tao dito When is puro coconut kami nita, and, and, pa, so, na dinibil, nandito kami ngayon sa taas na na yeah. Nagmula na. <laughs> <laughs> Yan yung gym namin dito, Gym Nation. Siya, yan. Siya, yan. Uh, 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 gym Nation, ang New gym, new gym, man good. Uh, so uh, uh, yan, ayan. Uh, day, day, day. Who uh, was uh, to? And I show this. And I show this. Uh, uh, uh nature. So very nice. And a lot of vlogger hindi nila alam itong lugar na to end. and po.